Bakit binuntis ni Abraham ang katulong?
May basbas ba ito ng Diyos?
Ayon sa Bibliya, noong si Abraham ay 99 years old, matagal na nilang gusto magkaanak ng kanyang asawang si Sarah. Ngunit mukhang baog si Sarah, kaya't di sila magkaanak ni Abraham. Kaya't nag-isip si Sarah ng paraan para magkaanak sa pamamagitan ng kanyang alilang babae na si Hagar. Inirekomenda niya kay Abraham na kunin si Hagar bilang pangalawang asawa o kalaguyo, para kung mabuntis si Hagar, ang sanggol ay ituturing nilang anak ni Sarah at Abraham. Sumang-ayon si Abraham sa panukala ni Sarah at kinuha niya si Hagar bilang kanyang pangalawang asawa o kalaguyo. Depende sa interpretasyon. Nagkasiping sila at nabuntis si Hagar. Subalit nang mabuntis si Hagar, nagsimula ang mga alitan at problema sa kanilang pamilya. Habang nagbubuntis pa lang si Hagar, naging masalimuot ang ugnay nina Sarah at Hagar. Naging masama ang loob ni Sarah marahil dahil sa selos. Maaaring naramdaman ni Sarah ang pagkagalit kay Hagar dahil nagbago ang estado ni Hagar mula sa alilang babae patungo sa ina ng anak ni Abraham.
Nang isinilang ni Hagar si Ismael, lumala ang tensyon sa pagitan nilang tatlo. Lumapit si Sarah kay Abraham at nagreklamo tungkol sa sitwasyon. Ipinahayag niya ang kanyang inis kay Hagar. At nagdesisyon si Sarah na paalisin si Hagar at si Ismael.
Ang mga pangyayaring ito ay makikita sa Genesis 16 at 21 ng Bibliya. Sa mga sumunod na kaganapan sa Bibliya, tumatag ang pagsasama ni Abraham at Sarah. Samantala, si Ismail o Ishmael na anak nina Abraham at Hagar ay kinilala bilang isa sa mga tatay ng mga Arabo sa Islam. At ang kanyang kwento ay may mahalagang papel sa paniniwala ng mga Muslim.
Ang desisyon ni Sarah na pahintulutan si Abraham na makipagtalik kay Hagar at magkaroon ng anak ay may komplikadong mga kadahilanan. Sa kasaysayan at kultura noong sinaunang panahon na iyon, ang pagkakaroon ng anak ay napakamahalaga at ang kawalan ng kakayahang magkaanak ay madalas na itinuturing na kahihiyan. Karaniwan noon na ibigay ang kanyang aliping babae sa kanyang asawa kung siya ay hindi mabuntis o makapagbigay ng anak. Pinahihintulutan ba ng Diyos na magsiping si Abraham at ang katulong na si Hagar? Ang tanong kung labag ba sa kalooban ng Diyos ang pakikipagtalik ni Abraham kay Hagar ay depende sa interpretasyon sa pangyayari. Sa Bibliya, hindi hayagang napahayag kung ito ba ay sang-ayon o labag sa kalooban ng Diyos. Gayunpaman, may iba't ibang pananaw at interpretasyon sa loob ng mga relihiyosong tradisyon.
May mga nagsasabing ang panukala ni Sarah na magkaroon ng anak si Hagar para kay Abraham ay tinatanggap sa kultura noong panahon na iyon at hindi hayagang tinutulan ng Diyos sa kwento ng Bibliya. May iba namang nagsasabing bagamat tinatanggap ito sa kultura, ito ay hindi kinikilalang plano ng Diyos para kina Abraham at Sarah. Iniisip nila na ang orihinal na pangako ng Diyos na mga supling kay Abraham at Sarah ay hindi kasama ang pagkakaugnay kay Hagar. Sa Islamikong tradisyon, kinikilala si Hagar bilang isang matuwid at tapat na babae. Inilalabas ng Islamikong kwento ang kahandaan nina Abraham at Hagar na sundan ang gabay ng Diyos sa sitwasyong ito. Ipinapalagay ng Islamikong tradisyon na ibinigay si Hagar kay Abraham bilang kanyang asawa sa utos ng Diyos at ang papel niya sa pagkakaanak kay Ismael ay bahagi ng plano ng Diyos. Mahalagang tandaan na ang kwentong ito ay isang salaysay mula sa sinaunang panahon at nagpapakita ng mga kaugalian at paniniwala ng kultura noong panahong iyon. Bagamat maaaring magmukhang hindi karaniwan ang kanilang desisyon sa kasalukuyang pamantayan, ito ay bunga ng kanilang kultura at lipunan noon.
Maraming maraming salamat po. Di po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.